Natin.
Thank you po.
Sige na. Okay na.
Hanggang ngayon lang, naguguluhan pa rin po ako. Hindi ko alam kung totoo ba yung sinabi ni Archie. Ibig sabihin, kasama ni Nono ngayon yung stepmom ko at stepsister ko. Ano bang motibo nila sa pagkuha sa kapatid ko?
Malalaman mo lang ang sagot niyan pag nakausap mo na yung tiyahe mong bruha.
Eh, yun nga na eh. Hindi ko po alam kung saan sila nakatira.
Bumalik ka doon, yung sa paikot ng Aureas. Pumunta ka doon. At huwag kang titigil hanggang hindi mo nakukumpronta yung, yung babaeng yan na bruha at saka yung demonita niyang anak.
Opo, La. Oras lang talaga na malaman ko na sila ang kumuha kay Nono, humanda sila sa akin. Sinipa na nila ako dati. At ngayon, hindi na po ako papayag na tapak-tapakan pa nila ako.
Tama. Yan ang gawin mo.